Magandang tanghali mga boss, may binibintang bigas dito. Ah, one five daw isa, pero pag cash, isang libo na lang.
Loko?
Ah? <laughs> Hindi, eh, nagbibideo sabi.
Nakawan.
Eh, babayaran ko.
Ay!
Babayaran ko basta tag isang libo lang. Oh.
Loko, pinakaya sa libo mo naman. Ang libo.
Hmm? Isang libo. Anong bigas to, te? Anong tawag nitong bigas na to na ano? Mabango ba?
Masarap to.
Ha?
Masarap yan.
Tapos ito, bago, bagong ani daw.
Oo, bago na ano yan.
Oh, bagong ani pero matagal na giniling.
Hindi. Kagigiling lang yan ngayon.
Ayan. Sige. Ah. So,
Yan ang pagkain namin. Kaya tingnan mo kataba ko.
ha? Oo, halata naman eh.
Ayan ang pagkain namin kaya kataba.
Basta masabi ko sa'yo, wag mo lang haluin yan. Kay twenty man lang yan. Pero pag hinalo mo, forty na eh. <laughs>
Di alam mo yung camera sa akin ba?
Sige.
Tingnan mo tuloy, napapadami yung
one four? Ah, mag magkano? Magkano, magkano, magkano yung ano? Magkano yung
one five, one month to pay. Bibigay ko sa'yo ng one three cash.
ah, one month. Kano? Nag-uusap na tayo kanina two five.
Ano? Pagka dyan. two six.
Ah, two five. Nag-uukan na sa akin. Kukunin ko na. Dudukutin ko na. one five. Ah, one five. two five. Ikaw naman.
Loko, awayin naman ng kapatid.
Ah, sige. Ilibre mo na lang kami niyan. <laughs> Oh, babayad pa ako niyan eh. Oh, pero kung one five, oh.
Palawa ka. O, two seven. Sige, two seven, libre kita.
<laughs> Ala, grabe naman tawaran to.
two seven, libre kita.
Ah, sige, i-ano ko na lang, i-promote ko na lang to.
O, sige.
Babayaran nyo to ng three mil, uh, one month to pay. May libre ng ano, may libre na sampung pirasong ganito.
Sampu talaga?
Halo, halo, oh.
Walang yan niya.
<laughs> Oh.
Ganda, litsi-litsi na.
Kaya nga sabi ko, parang ginawang promo yung
Di, sige. Sige natin, two six, kasama ano na, ano na yan, libre na yon.
loko?
Oo, oh, eh, one five nga eh. one five. Sige.
one five.
Hindi nga, babayaran ko nga one five.
Oh, nag one five siya, ha? Dalawa, ha? three thousand.
<laughs> Ay, di, two five. <laughs>
Oh, sige, libre to. Sige, libre to. one five. three thousand.
Ay, nako. Ah, sige na, nakakain muna kami para malamigan yung ulo namin.
Oh.
Mainit eh. <laughs>
Sige, three thousand.
Ha?
three thousand libre halo-halo.
Mabigat. Hindi pwede.
Pwede na, libre na.
two five usapan kanina, tumakyat.
Oh.
Parang, parang ano lang to ah.
three thousand, libre halo-halo.
two five. two five, babayaran ko ngayon to. Sa sako na yan. Para hindi na magtagal yan.
three thousand po, libre halo-halo. Dalawang ano, twenty-five kilos na bigas.
<laughs> Sige, palit na lang tayo sa sasakyan, no? Yun, oh.
Ay, sige.
Innova.
Sige.
Total, hindi naman sa akin yan. Kay Kuya Perdi yan. <laughs>
Kaya nga, hindi nga sa'yo yun eh. Sasabihin ko nga eh. Parang seryoso pa naman may-ari niyan.
Ah, seryoso ka eh. Pag napanood mo to, Kuya Perde, yung Innova mo, papalit ko na lang ng bigas.
Ay,
Nakaparking yan ah. Nakaharang niya sa daan eh.